At nandito na nga ako guys, naggisa ko ng bawang sibuyas ay wala nga itong halo ang aking lulutuin na gulay dahil yung aking nanay na may sakit dahil hindi siya pwede sa mga karne-karne muna guys dahil low blood siya, kaya ito ang aking niluto, ang talbos ng kamote. Itong mga dahon-dahon guys dahil maganda raw ito sa kalusugan ng may karamdaman, kaya ito na lang muna ang niluto ko dahil wala nga itong halo dahil okay na daw sa kanya kahit igisa-gisa ko lang at nilagyan ko na nga ito ng toyo para sumarap-sarap naman ang kanyang pagkain kahit walang halo, at least masarap ang ating niluto. At ito na nga, tinakpan ko na nga ito ang ating ulam, itong gulay para maluto guys. At ito na nga, kumulo na guys at titimplahan na nga natin. Nilagyan ko lang ito ng panlasa, Magic Sarap, dahil ito lamang nagpapasarap kahit walang halo siya guys. Mas lalong sasarap ito. Dinagdagan ko pa nga ito ng toyo para masarap talaga ang ating ginisang gulay. Dahil para healthy naman itong ating gulay guys. Kahit ganito lang ating gulay, pang mahirap ito sa mga hindi kumakain dyan. Charot. <laughs> At ito na nga pala para sa aking nanay. Yun lamang guys at maraming salamat. Thanks for watching.